Good morning in the people in the Philippines.
Nakalive yan.
Hindi. Morning mga idol. Tayo pupunta ng Davao mga kaboyong. Seminar. Seminar naman ulit tayo.
Seminar muna para matuto, matuto ng ano, good morals.
<laughs> Ito kami sa bus mga idol. Time check. thirty, three thirty-five in the morning mga idol.
Baga kayo mag-alaga.
Tayo sa bus na namin. Ito ko sa inyo at namimigay na ng mga aming mga ticket. Ayan. Nasa bus pa lang kami mga idol. Pinamimigay ng mga aming mga flight, ng mga aming mga ticket. Ayan, yung mga kasama. Bus pa ito mga kaboyong. Dito pa kami sa Nasugbu. Aming mga ticket. Ayan, pinamimigay ng mga kumpanya ng Bali Gem. Ayan, isa-isa mga kaboyong. Right. Pinamimigay ng pagkain mga idol. Almusal namin. Cake slice. Almusal natin sa bus. Alright. Tapos may kasama tong tubig. Ayan, pinamimigay na rin ng Bali Gem. Ayan. Thank you. Right. Update na lang tayo mga idol. Pag andun na tayo sa airport. At kami nasa biyahe na. Alright. Swerte tayo mga kaboyong. May kasama tayong kay Tanggol. Yun. Uh, kasama lagi nila yan. Ivana Alawi. Oh. Si, oh. Si Michael Jordan. Sakto sa ano ng yung tuhod niya. Sakto sa bus. Oh. Oh, yan ang mga kasama ko sa Davao. Oh, oh ha? Kay Tanggol yan. Maswerte tayo. Nakasama natin. Oh. Alright. Si Boss Obet.
Ano ang pangalan yun? Baby Giant.
Si Baby Giant. Na, Boss Obet. Baby Giant. Oh. Wow. Si Baby Giant namin yan. Oh, oh ha? Nantok na si Baby Giant. <laughs> Kami sa checking luggage natin mga idol sa airport. Bye muna dito.
Lakad kami mga idol. Kung saan kami dadalhin. Doon na kami sa taas. Alright. Ay muna tayo nito mga idol. Oh, oh inaandar na. Doon kami sa loob ng uh, N A I A Terminal three. Sa N A I A mga idol. N A I A Terminal three. Alright. Nag-aalmusal siguro. Ito rin naman ang aming ano, pancake. Sa N A I A. Mga idol. Nag-aalmusal muna siguro. Boyong. Terminal three. Hirap maghintay pa rito at mamaya pang aming flight mga kaboyong. Aming flight mamaya pa. Alright. Nag-aalmusal mga kasama ko. Ang mga tos walang gana. Wow! Ang hinin ng mga subo mga idol. Ang hinin ng mga subo. Parang isa patay gutom na oh. <laughs> Jollibee. Nakakain muna kami.
Jollibee mo airport.
Jollibee sa airport. Jollibee sa airport.
Tayo pa eh.
Almusal muna. Wala pa yung aming flight. Jollibee sa airport, mga kaboyong. Hmm.
Walang C R. Jollibee sa airport, walang C R.
<laughs> Yan, kasama siya. Oh. Jollibee sa airport, walang C R. Jollibee, dapat may C R kayo. Sa airport. Alright. Tayo pa kami mga idol ng aming ano. Yan, shoutout daw. Oh, ito. Tayo pa tayo mga kaboyong. Tayo pa tayo ng Jollibee. Tapos na kami kumain. Almusal. Kasama. Ano pa. Ang aming mga kasama mga idol. Meron pa. Ang dalawang yan. Aming kasama. So, naghihintay pa tayo.
Geng, geng. Napangating sasakyan, ang aming sasakyang eroplano nandoon pa sa Palawan. <laughs> Nasa Palawan pa yung aming sasakyang eroplano. N A I A Terminal three mga idol. Wala pa. Hintayin muna tayo nito. Lakad na kami mga kaboyong. Para ando na yung aming, uh, ano eh, ang aming uh, guide, ang aming uh, tourist guide namin papuntang Davao. Daming mga ano pa, oh, mga naga checking uh, ng mga gamit nila. Sa, nasa counter pa mga idol. Ah, nine o'clock pa ang aming biyahe mga kaboyong. nine o'clock. Pero malapit na rin naman yan. Hintayin lang natin. Wala pa. Alas nuwebe ang ating flight pero tinawag na na flight nine uh, B J nine six three patungong Davao. Tinatawag na. Dahil hintayin lang natin mga idol. Wapo muna kami dito. Mga tropa pits. Geng, geng, geng. Hintayin muna natin. Aba, sino ba nga palang group one? Natin tayo ng bus.
Yan pala kulang na tayo ito. Hanggang masawa raw ito.
<laughs>
Hanggang masawa. Min. Teresa.
Tayo ng bus papunta doon sa ating uh, airplane, Cebu Pacific.
Souvenir natin. Natin souvenir. Ay, puno na. Ay, papanda rin.
Alright.
Apat na araw yan, Missy.
Yan, naalis na kami at puno ng aming bus.
Four days yan. <laughs>
Doon kami didiretso mga idol
Yes po.
sa aming airplane. Alright.
Babae yan. Oo, babae. Isang lalaki, isang lalaki.
Natin ang ating uh, sasakyang airplane.
Ito yung biyahe kay Pusa.
Biyaheng kay Pusa. Patungong Butukan. Alright mga kaboyong. Second time nating sasakay ng uh, airplane. Ayan. Hindi namin alam kung alin dyan ang aming sasakyan mga idol.
Tumna.
Ayan. Inihatid kami ng bus na hindi namin alam kung alin dyan ang uh, aming uh, airplane.
Oo. Hintayin pa natin mga idol. Yan ang mga patungong pa Davao. Davao, uh, Caticlan, Boracay. Sa Boracay dito rin mga kaboyong. Yan. Let's go. Baka doon pa kami sa unahan. Init mga kaboyong. Yan ang aming sasakyan mga idol ni Karen Jan Matus. Aming sasakyan. Yon, nakaway ng aking kasama.
Nakaway ang matanda.
Nakaway. Nakaway ang matanda. <laughs> Ang senior citizen, nakaway ang aking kasama. Pila tayo. Pila tayo sa gitna ng initan. Ang init, mga kaboyong. <laughs> Ayan, ang aking kasama, papasok na sa itaas. Init. Tayo. Init na mga idol. Anong oras na ba? Time check natin. nine oh five mga kaboyong. nine oh five. Ready for flight. Yan mga idol. Alright. Ang dami ng butas ng eroplano. Hindi ko alam kung pangilan number tayo dyan. Siguro sa dulo tayo nito mga idol. Welcome aboard. Aboard, welcome.
Hello everyone, good morning from the flight deck. First Officer Ray speaking.
twenty-seven C.
On behalf of Cebu Pacific and your flight crew, headed by Captain Alton Sabas, I would like to welcome you all aboard this flight five five J nine six three bound for Davao. Your flight information, flight time is approximately one hour and twenty-five minutes. Cruising altitude will be thirty-five thousand feet.
Mm, one hour.
Weather departing Manila is fair.
One hour.
Davao weather update shall be reported prior to our descent. Your safety and comfort is always our priority. We request guests to pay attention to announcements from the flight deck and cabin crew. Your show patience, full cooperation, and compliance are highly appreciated. Please do not hesitate to call the attention of our cabin crew, headed by Miz Gray, should you require further assistance or clarifications about these important measures. We wish you a safe and pleasant journey. Thank you for flying Cebu Pacific. Welcome aboard, everyone.
Aming muse mga idol.
Hello everyone and welcome to your Cebu Pacific flight where we make moments happen with you.
Oh, nakatutok na sa iya.
This is five J nine six three bound for Davao.
twenty-seven, twenty-seven C. Hmm.
Only guests for this flight to Davao must be on board. If you have a different flight number or destination, please call your cabin crew for assistance. May we request all
Hmm.